Siya ba ang dahilan kung ba't naghihiganti ka sa mga Palacios? Ang nanay mong nakakulong dahil binomba ang kapwa minero na hindi sumama sa kanya sa strike.
Hindi si Inay nagpasabog ng bomba.
Sino?
Ang mga Palacios.
I suppose, tutol si Paco sa relasyon nila. No one in the family approved of it.
Yun ba yung pinag-uusapan niyo sa library? Nung narinig ko kayo?
Pagtatakpan mo na naman si Paco. Gaya ng pagtakip mo sa ginawa niya kay Doc Orly.
Don't you ever mention that doctor again.
Bakit? Natatakot ka na malaman ang totoo? Akala ko magsusumbong ang papa mo sa mga pulis. Pero hindi niya na nagawa. Days after the incident, I got a call from Aurora. Wala na si Orly. Nagpakamatay daw.
Nagpakamatay? O pinatay?
Alam na ba nila kung sino yung kasabwat?
Hindi pa. Inaalam pa.
Hmm. Um, ano pang sabi nila?
Yung kasabwat daw yung tumulong kay Juliet na pumasok ng estate. And that's the reason kung bakit walang nakapansin nung inatake niya si Beverly. Sino kaya yun? May hula ka ba?
Bakit ka nagpakita sa mga Palacios nang hindi nagpapaalam sa akin, ha?
Tinutuloy ko lang ang plano natin.
Hindi nagtagumpay si Paco sa pagpatay sa papa ko. Kaya tinulungan niya.
Bakit nila sasaktan ang tauhan nila? Ang pagkakaalam ko, ang mga nadamay sa bomba ay yung mga hindi sumama sa strike. Kakampi sila ng management.
Kaya nga sila pinatay ng mga Palacios. Para magalit ang mga tao sa kanila, sa mga nagwewelga. Para ang Palacios ang lumabas na kawawa, habang yung mga taong lumalaban sa katiwalian nila, sila ang nagmukhang masama.
Ayaw mo sa katiwalian. Bakit mo pinatay si Beverly Mason? Dinamay mo pang inosente niya anak.
Sinubukang sagasaan ni Kuya Paco si Papa?
Oh, March ten daw nangyari yun, sabi ni Tito Galvan.
March. Pero March nineteen tayo tinawagan ng mga pulis. Ha? Ilang araw nang patay nun si Papa. Nakakalito. Gumawa kaya tayo ng timeline, ate.
Sulat natin, sandali.
May papel ba dyan? Pakitingnan nga.
Wala eh. Eh wala, wala rin dito eh.
Ito. Ano to?
Teka, tanggalin natin ito.
Kay Paco.
Kay Paco?
Kuya Galvan, what did you tell Sam? Nakita ko kayo nag-uusap kanina. Anong pinag-usapan niyo?
Ang sabi dito, pumunta siya papunta ng Hong Kong ng March eleven. Tapos bumalik siya ng Pilipinas ng March twenty.
I told her about our plan.
Which is?
Put the blame on Paco. Sinagasaan naman niya talaga si Doc Orly.
Ah!
Aurora, it's easier to believe na si Paco may kinalaman sa pagkamatay ni Orly.
So, ibig sabihin wala siya dito na namatay si Papa.
Pero hindi nga siya ang pumatay. My son is a good person, Kuya. He is not capable of killing anyone.
Ano mas gusto mo? Lumabas ang totoong nangyari? Hindi lang ikaw ang madadamay. If the truth comes out, lahat tayo mananagot. That might be the end of the Palacios name.